Paano nga ba mag-add ng Facebook Messenger group chat theme sa inyong mobile phone? And okay guys, sa inyong mobile phone, punta lang ko sa inyong Messenger application. At dito sa Messenger homepage, okay, pumili lang kayo group chat na lalagyan ng theme. So, pinili natin itong Kabili Family Group Chat. Okay, tap nyo lang. At dito sa Kabili Family Group Chat, so paano nga ba siya magkaroon ng theme? So tap lang natin itong name ng group sa taas na bahagi. Tap nyo lang at dito sa may customization section, makikita nyo yung theme. So tap nyo yung theme at dito makikita nyo ang mga available na theme. So makikita nyo ho, scroll down nyo lang pababa at makikita nyo ang mga pwede nyo gamitin na theme. So for my example, gamitin natin itong Map Pre the Dog, Murphy the Dog. Okay, tap nyo lang at makikita nyo yung preview ng theme. So ganito ang kalalabasan. So paano nga ba siya gawing theme nyo sa inyong group chat? So tap nyo lang itong select button. At ayun, successful na na nagkaroon ng theme ang ating group chat. So gano'n lang kadali guys magkaroon ng theme ang ating Facebook Messenger group chat. So sana nakatulong itong video na to at kapag may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video like this. Okay, salamat sa panonood.